Magandang hapon sa lahat. Andito tayo sa GM Basa Street. Update lang tayo dito sa building na to, oh. Bagong pintura. Hindi pa nga siya tapos, pero tingnan natin. Tara, samahan niyo ako.
Ayan, andito tayo sa Calle Real. Dito banda sa may GM Basa Street. Ayan, pinipinturahan ngayon ang Villanueva Building. Dito na side, hindi pa siya tapos. Doon sa kabila. Tapos na ata doon, tingnan natin. Ayan.
Punta tayo doon sa kabilang side. Pati dyan pala o pininturahan. Punta tayo doon sa kabilang side.
Kaya ika'y laman.
Dito ako pumunta sa kabila para makita niyo. Ayun. Doon tayo sa dulo. Ayan siya, oh. Ayan, bagong pintura. Yung dyan na lang na side ang wala, tapos doon sa likod.
Ayan, thank you for watching. Keep safe and God bless everyone. Magandang hapon sa lahat.